Ampalaya, oh. Nga na po, oh. Ah, talagang pag nadali natin na ray, tingkab, tikhab. Kahit alam na po dun sa dalawa. Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Yan, sama po ngayon ng panahon din ay, oh. Yan, oh. Kawawa ang ating palayan. Yan, ari po ngayon ang panahon din sa amin. Pamanding kay buntis na nga ang ating palay. Ay, nalabas na. Ay, tayo po medyo, ano po ngayon? Medyo pahinga po muna at gawa na yan ng ulan. Hindi ho makapag-concentrate ba ng obra? Ay, naay na naman. Oh. Kahit titingin na mauulam, baka ano kaya, kangkong. Tingin tayo ng kangkong. Wala ho, hindi makakagaanong ano ng porma ng pagtatrabaho. Tingnan niyo po ang ulan. Durong lakas. Kangkong. Panggisa. Para po may bagyo ay oh. Pero wala po, shear line daw po yan. Ah. Lakas ng hangin. Yan, kangkong. Ano kaya? Ano na lang po kaya? Ampalaya. Lalagyan natin ng munggo. Munggo, tapos ay, ano kang tawag dun? Ating gigisahin po ng may sitcharon. Tara. Ay, talaga po ako sumilip din kung may magagawa. Ay, wala. Sama po ng panahon. Yan, nandun na po tayo sa ampalaya. Patay kukuha ko ng talbos. Ari, mga nagapang, pwede na ho. Ari, ano. Yan, nasa ilalim ho.
Ito. May ano pa ito ng sibuyas ah. Oh. Atin hong magisa ari. Matutumba pati yung sili. Grabe lakas. Ang aba. Diyos ko po. Hagidhid ay, nahagidhid po. Kakaawa ang mga halaman eh. Itong kabila atin hong babawasan din ari. Oh, natumba na pati aring isa oh. Kaya sabi ko nawawala rin isa. Yun oh. Try din natin ilahok ari sa munggo oh. Wala na rin ho naman ay ring buko na maliit. Oh. Bumagsak na ho ay. Ay, ari yung nakatali din eh. Yan oh. At nung babawasan ng ano para gumaang-gaang. Babawas pa po tayo din sa iba. Nalipad. Yung pa oh. Grabe yung hangin. Aba. Eh. Yan. Aba, malabag yun. Yan po ang ganap oh. Diyos ko po. Parang may bagyo ay, ano, nakakatakot. Kawawa, pati mga bulaklak oh.
Ari na po yung ating pinalambot na ano, munggo. Yan, pwede na ho yan. Oh. Talaga namang gisak na. Yan oh. Bali ito na po yung ating lulutuin yan, no. Chicharon with ano, with ari. Tapos ari ho naman yung ating munggo, oh. Ah. Nausok. Kaya ito po ating gigisahin, no. Yan, oh. Ready lang po tayo ng bawang, sibuyas. Wala akong magawa ngayon at gawa ng sama ng panahon. Halatang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin ay aking nadarama. At isasalang na po.
Eh. Pati ang bubong natin ay nagwawala. Ito na po, ating gigisa na. Eh. Tama-tama, malaki na po yun. Huwag mong ipagdamdam, mabuti nga'y nalaman kay sa lawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin ang puso mo. Sinugatan sugat na dulot niya sa lawahan. Halata ang lungkot. Yan po naman nalambot ng malambot. Sa iyong mga mata. Sama-sama na po yan. Oo. Tubig.
Kahit di sabihin ay aking nadarama ang paglayo niya ay huwag mong pagdamdam, mabuti na nalaman ka ay sa lawakan. Tutulungan kitang. Nalingas bao talaga, biglang laki ano. Kakatakot eh. Huwag pong gagayahin, aba. Diyos ko po. Yan, ang bilis lumaab. Ibabalik ang natin ang sigla. Ariyo ay yung buong ano, ating isasama na. Buong ampalaya. Oh. Sabay wala naman yung apoy, oh. Lingas ba, oh. Hintayin lang po natin kumulo. Ayan na po. Medyo nakulo-kulo na. Talaga ho ako ninervyos kanina ay, aba. Ay, ang apoy ay hanggang gana rin ako kataas. Nervyos din ako ay. Talagang. Pero ito po naman, sa totoo laang, itong ating lutuan niya, usok ay. Ay, ako nga ho medyo matatakutin. Yan po naman hindi direktang ano, hindi direktang, ano nga tawag dyan? Yung bubong natin, hindi direktang ganaryo. Yan, hindi ito direkta. Sa sobrang duhag ko po, inilagyan ko pa ng ano, yero. Yero. Tapos ay meron pa yung ano yan, mga ganito pa oh. Kahit tumaas hanggang dito man siya, ay hindi ho direkta. Ay pagpuga na rin aba. Ay talagang lagat-lat agad iyan. Oh, sa totoo lang. Asin na natin. Oh. Ay kaya ho, kumbaga, for safety rin po. Pero ako nininervyos na rin eh, kahit kaganon lang ay. Ay talaga biro. Areho yung ating pangsahog. Oh. Aking hinumay na. Sana'y lagat-lat yung ating iyan. Lalagyan ho natin ng asin. Kaunti, yan.
Tapos ari ho yung ating ano. Ilalagay na rin natin. Oh. Huwag mong ipagdamdam mabuti nga't nalaman siya'y sa lawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin ang puso mong sinugatan, sugat na dulot niya sa lawahan. Naroon sa kabakang apoy, oh. Halatang lungkot. Ayos na po yan, yung kakaunti po ang ano natin dyan, si sutsaron laang, isa 12, dalawa, 24. Munggo ay 20, 44, mahal din nga ngayon ang bilihin talaga ay. 44 po ang ating halagang ulam. Pag isasama ba kayong mga reka-rekado ay ano, aabutin na 50 pesos. Oh. Aba, ay makakakain naman na rin. Kahit malakas-lakas po, kahit limang katao. Yeah, marunong naman ang bunga nga eh. Pag wala na pati yun eh, hahati-hatiin na. Yan po. Yeah, oh. Titikman natin. Ha, pwede na. Ready to eat na po. Oh, yan. Ready to eat. Ari po ay natira munggo. Yan, oh. Atin pong inigay yung tubig, tapos pinalitan natin yan, oh. Try po nating minatamisin. Minatamis na munggo. Lalagyan ko lang ng asukal. Tapos papakuluan sa tubig. Yan, oh. Bahala na po. Yan po'y pacham. Minatamis na munggo. Papakuluin lang ho natin. Pero iniga ho natin para hindi mapait. Ating tinanggal po yung pinaglagaan, tapos pinalitan ng panibago. Yan ho yung ating minatamis, oh. Oh.
Anong lalasahan? Minatamis na munggo. Ay, masarap. Maigi nga po yan. Kakain na po tayo. Arin na ho yung ating minatamis. Munggo. Kanin. Yan. Tapos sa area ay meron pa tayo. Stock. Isda. Yan. Siya po naman tinapat ko sa baga. Ayan oh. Kakain na po tayo. Oh, ayun. Ayun po, kakain na po tayo. Tayo po ay kahit pit din tayo ay hindi tayo lagi nagpipilit kumain, no? Gawa ho ng langaw. Ay pag po tayo kumabilado ng position, ay wala langaw yan ang pagkakabilis. Ay din eh, hindi gaano makalapit at mausok. Yari sila ngayon. Na ay ho, minatamis. Yan. Dini ka. Dapat ay nakakutsara. Kaya ho kahit pit na pit din, hindi na ako nagpipilit tumayo. Na ay po, wala, kakain. Yung isda, yan po ilang painit na. Hindi ko tanda na kung kailan yan natin ano ay. Nakailang painit na tayo niyan. Dapat pala kutsara. Ayun. Yan, ang sarap na rin ano. Hindi ko na ho hinango sa ano ari. Sa lalagyan, diretso na. Ampalaya oh. Nga na ay po oh. Ah, talagang pag nadali natin na ray, tingkab, tikhab. Kahit alam na po dun sa dalawa.
Bagay po ganyan maulan ay. Hindi tayo gaano makakalabas. Yeah. Kahit tayo matulog. Gawa po ng kung mainit ngayon, ay siguro katay dilig na dilig. Yeah. Ay, nakapahinga na rin po. Sarap. Pag ari kukuntahan po ang nagastos natin 50 piso. Sarap eh. Ari pa isda. Pasensya na po kayo, hindi ko ma-replyan po lahat ay. Yung ating channel ah. Hindi na nga lang po kayo babawi sa akin ay. Ngayon pala po nahingi ako sa inyo ng pasensya. Shout out po naman, meron na. For editing na. Yung ating mga isinashout out. Maganda po sa katawan ito ang palaya, oo. Nakakabusog po ay. Ari po naman, pwede natin gawin level up ang pagkaluto. Ay di po bagat isay 12 yung sitsaron, ay di 24 ang halaga. At kung inilagay natin ay yung karne, 1/4, hindi 100, ay talagang hindi naman lasa ay. Hindi kaso nga ho, level up ang ating hanap noon. Ang dami pa ba?
Ano po? Chicharon. Try po natin arami na tamis na munggo. Oh. Ay, hindi ko na ho nilahat at doon dami. Kaya kung matamisin ko na lang. Masarap. Yung po minsan ginawa natin ay patutong ay. Mari basta minatamis, oh. Maigi. Kaya sama pa rin po ng panahon, no? Ako ho na may mga iiglip muna ako ngayon. Mga alas 3 ang papakain ako ng ating alaga, hayop. Lahat, baboy, manok, bebe, pusa, aso. Sabay sibat na ako pa uwi. At yan ang ulan po ay malamig. Panghimagas. Sarap. Ganado ay. With may minatamis pa. Bari mo rin 20 pesos. Oo. Are, ba? Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po. Dito na rin ang tatapos ang episode na to. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.